Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, mga gawain po after ninyo na ilaban or hindi mailaban ang inyong manok pansabong. So ating tatalakayin yan. Bago ang lahat, inanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa ating mga videos. At saka, mabigyan ko kayo ng mga tips at saka mga karunungan po tungkol sa sabong. Ganito po ang gagawin ninyo pagka nagsabong kayo at hindi na ipalaban yung manok ninyo. So, pagka hindi na ilaban, sa susunod naman ay ganito ang gawin ninyo. Una po mga kasabong, kinabukasan, kailangan paliguan ninyo yung mga manok ninyo para mapresko at saka yung init po ng katawan niya nang dahil sa pagbigay ninyo ng mga gamot ay mawawala, magiging presko. Sisingaw po ang kanyang katawan, mawawala po yung init niya. Kaya paliguan ninyo. Or uh, sundin ninyo yung triangular defense, yung purga, ligo at saka uh, turok ng vitamins. Ayan po. Purga, ligo, at saka turok ng B-complex. Ayan po. And then mga kasabong, pangalawa pong gagawin ninyo pagkatapos ng triangular, triangular defense ay samahan po ninyo ng inahin. Ang pinakamaganda po ay yung manok ninyo, malaki po yung area na bibitawan mo. Makakatakbo yung manok ninyo. O kung wala naman, ah, maglagay lang po kayo ng inahin sa inyong manok pansabong. Para at least, ah, ang lahat po ng ginamit nyo na turok ay mawawas out yan. Ayan. Kasi tataas ang uh, testosterone level ng inyong mga manok pansabong yan. Kasi nga, nagtuturok kayo ng mga vitamins, mga pang-ano niyan, pampalakas ng manok. Samahan nyo lang ng inahin para uh, mawas out lahat at saka mag-circulate po ang katawan ng manok. Kumbaga sa cellphone po ay ma-refresh po lahat ng uh, immune ng inyong manok pansabong. And then mga kasabong, pangatlong gagawin ninyo pag hindi ninyo na ipalaban ang inyong mga manok pansabong at naiuwi nyo sa bahay ninyo or nanalo yan na walang sugat, yan ang gagawin nyo. Back to normal feedings. Kung ano yung normal feedings, like for example, hindi na ninyo ilaban.
Ibalik po ninyo sa maintenance. <clears throat> Huwag lang po yung dire-diretso kayong bigay ng power pellets. Hindi po yan. Ang power pellets po, pagka nasubrahan ang inyong manok pansabong ay magkakaroon po ng bitak-bitak yung kanyang mga uh, balahibo dahil nga sa sobrang high protein. Hindi dapat. Kailangan thirty to twenty percent lang ibigay ninyo or magbigay kayo ng vitamin E sa katawan ng inyong manok para hindi mag ano yung balahibo ng manok ninyo mag-dry. Ayan. Or ibalik ninyo sa high, uh, sa ano maintenance feedings. Mga kasabong, ano, ang power pellets po ay ginagamit lang po iyan sa preconditioning at saka sa conditioning stage. Hindi po iyan ginagamit pagka hindi ninyo kinokondisyon yung manok ninyo. Again mga kasabong, mga gawain after mailaban or hindi nailaban ang manok ninyo, una, paliguan ninyo para magiging presko ang manok ninyo. Pangalawa, bigyan nyo ng inahin. Pangatlo, back to normal, back to normal feedings. Ayan. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, ang karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyong lahat.